Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang preview ng semifinals game sa pagitan ng Germany at France. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pagkuha ng Brooklyn Nets kay D'Angelo Russell mula sa Los Angeles Lakers. Dahil nga po mga katrops sa pagkapanalo ng France noong nakarang araw kontra sa Team Canada, ay dediretso na nga po sila sa semifinals ng men's basketball tournament sa Paris Olympics, kung saan kakalabanin nga po nila dito ang kasalukuyang world champion ng Team Germany na kakapanalo pa lang sa kanilang quarterfinals laban sa Greece. At bago pa man nga po mga katrops magsimula ang kanilang inaabangang matchup, ay may lumabas na nga pong balita mula sa mga analyst na mas lemado pa rin nga daw po dito ang Team Germany. Hindi nga daw po kagaya sa Canada, meron na rin naman nga daw pong matatangkad na player ang Germany sa kanilang kasalukuyang lineup, kaya sigurado nga po na makakasabay sila sa Team France pagdating sa pagkuha ng rebound. Maliban na rin naman nga po dyan ay mabilis na rin naman nga po ang pace ng opensa ng Germany, which is ito nga po ang kanilang pinaka-advantage sa kanilang laban since may hirapan nga po dito na makasabay ang Team France. Pero hindi rin naman nga po nila ito dapat maliitin, gayong maaari para naman nga po sila ditong ma-upset lalo pat napakalaking momentum nga po ang hawak ngayon ng host team kasunod ng big win nga po nito kontra sa Team Canada. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagkuha ng Brooklyn Nets kay D'Angelo Russell mula sa Los Angeles Lakers. Since nga po mga katrops pumirma na ng kontrata si Lauri Markkanen sa Utah Jazz, ay tuloy na nga pong natapos ang pag-asa ng Lakers sa pagkuha sa kanya. Kaya dahil nga po dyan ay magpo-focus na lamang nga po ang kanilang team sa iba pang move na pwede nga po nilang magawa sa mga susunod na araw ngayong off-season. At isa na nga po dyan ay ang sinasabing pag-trade nila sa kanilang point guard na si D'Angelo Russell na kasalukuyang pinag-aagawan na nga po ngayon ng dalawang kupunan kagaya na lamang ng Brooklyn Nets at Toronto Raptors. Ngunit ayon nga po sa ilang mga Lakers fans, kung gusto man nga po ng kanilang team na i-trade si D'Lo ay mas nakabubuti nga daw po kung ibigay nila ito sa Nets, since mas makakapagbigay nga po ito ng mas magandang kapalit sa kanya, kagaya na lamang ni Cam Johnson na meron na rin naman nga pong reliable na shooting na mapapakinabangan ng Lakers at magko-complement sa playing style ng kanilang superstar na si LeBron James. Kaya nararapat nga na po talaga na i-trade nila si D'Angelo Russell papunta sa Nets ngayong off-season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.